Sa isang mundong binabalot ng digmaan at kapangyarihan, may mga sandaling hindi kayang ayusin ng lakas o taktika. Minsan ang pinakamalalakas na nilalang ay siyang may pinakamalalim na sugat. Matapos ang mapait na pagkatalo kay Rudra, umatras si Feldway upang buuin muli ang kanilang puwersa. Ngunit higit pa sa pisikal na pinsala, ang kanyang dinanas sapagkat sa pag-uwi niya, natanggap niya ang pinakamasaklap na balita. Ang pagkawala ni Michael, ang tanging kaibigang pinayagan niyang lumapit sa kanyang puso. Isang koneksyong hindi dapat maputol biglang naglaho. Isang paalam na hindi niya inasahan. At isang damdaming hindi kayang tapatan ng kahit anong kapangyarihan. Sa gitna ng kanyang galit, hinagpis at pagtanggap, ipinanganak ang isang bagong layunin, isang bagong apoy na tutupok sa kanyang puso bilang isang monarkong walang kapantay. Ito ang yugto ng pagkawala, ng pagbangon, at ng paglalagablab ng damdaming kay tagal niyang kinubli. Ako si Loki Anime Recap at ito ang pagpapatuloy ng ating kwento sa Tensura Light Novel, ang pagkabigo ng isang pinuno. Bilang pinuno ng Seven Primordial Angels, si Feldway ay itinuturing na haligi ng kanilang grupo. Ngunit sa kanyang sariling pamumuno, hindi niya pinapansin ang opinyon ng iba. Dahil dito, unti-unti niyang nawala ng ugnayan sa mga kasama, hanggang sa hindi niya namalayang nawawasak ang kanilang samahan. Mayroon din siyang tiwala kay Fen, ngunit hindi niya ito kailanman pinagsabihan ng kanyang mga kahinaan. Tanging si Michael lang ang tunay niyang naging kaibigan, ang punan ng kanyang pagkukulang, ngunit makalupit ang realidad. Nauna si Michael, naiwan si Feldway mag-isa. Sa unang pagkakataon, naramdaman ni Feldway ang pagiging mahina, ang pagtindig mula sa kadiliman. Hoy General, tama na ang drama mo. Ano na ang susunod nating hakbang? Ang walang pakundangang si Vega ang sumira sa katahimikan. Tahimik si Mai Furuki, ngunit si Vega ay parang walang pakialam. Nainis si Feldway. Tumahimik ka. Nawala na ang koneksyon namin kay Michael Sama. Hindi ito ang oras para sa'yo. Ngunit sagot ni Vega, ha? Nagmalaki pa pero sa huli talo rin. Walang silbi. Nagngitngit si Feldway. Sinugod niya si Vega. Ang lakas ng general na to, ngunit hindi pa rin tumigil si Vega. Bakit mali ba ako? Hindi ka nga nagreklamo nang mamatay si Cornu o nang kainin ko si Naoria at Arios, di ba? Tama si Vega. Si Feldway ay hindi nasaktan sa pagkawala ng mga kasama. Tiningnan lang niya ito bilang pagkabigo sa misyon. Para sa kanya sila'y mga piyesa lang. Ngunit si Michael ay higit pa roon. Anong alam mo? Ginagawa ko to para sa mas mataas na layunin. Ngunit sinagot siya ni Vega, tama na ang ilusyon mo. Sa mundong to ang lakas ang nagdidikta ng tama at mali. Sa ilalim ng sobrang presyon, nagpatuloy si Vega. Si Yuki, ang boss ko, lumaban sa kabulukan ng mundo. Pero kahit siya, natalo. Sa huli wala rin.
Pagkatapos ay sumagot si Vega ng diretsahan. Kaya ang dapat lang gawin ay maging tapat. At kung totoo na ang lakas ang hustisya, ikaw na ang boss. Tahimik si Feldway. Pero habang tumatagal, napagtanto niya, unti-unting nawawala ang kanyang dalamhati. Marahil, ito ang paraang tulong ni Vega. Isang payak, brutal na katotohanan, ang muling pagsiklab ng isang monarko. Simula na ngayon, ako na ang magiging hari sa halip ni Michael Sama. Ipaglalaban ko ang trono hanggang sa muling magising si Veldanava Sama. Hindi na niya kailangang magtago. Ipinamalas na niya ang kanyang tunay na anyo, ang unang nilikha ni Veldanava. Ang kanyang mahabang pilak na buhok ay kumikislap na tila liwanag ng langit. Ang kanyang asul na mata ay may ningning na parang mga bituin. Hindi na siya mukhang manika, bagkus isang Diyos. Taglay niya na ngayon ang lahat ng kapangyarihang tinipon ni Michael. Maging ang mga kakayahan ni Velzard at Velgrind ay nasa kanya na. Grabe, halimaw talaga to. Sambit ni Vega. Ngumiti si Feldway. Vega, ikaw ang gumising sa akin. Salamat. Heh, wag mo kong pasalamatan. Basta't wag mong kalimutan. Pag nagpakita ka ng kahinaan, kakainin kita. Alam ni Feldway na seryoso si Vega. Ngunit ngumiti siya sa halip. Inaasahan kita. Ngumiti si Feldway, ngunit ngayon, ito'y may dalang malamig na determinasyon. Isang tunay na hari ang muling isinilang, at dito nagtatapos ang muling pagbangon ng isang halimaw, isang monarkong handang lamunin ang langit at impyerno. Si Feldway, ang bagong banta sa kapayapaan ng mundo. Ang tanong, may makakapigil ba sa kanya? Huwag kalimutang mag-like, mag-comment, at mag-subscribe para sa mas marami pang Tagalog anime content. Hanggang sa muli!